So yun mga tol, no? Nag-ikot-ikot tayo rito para makahanap tayo ng ma-interview.
Ayun, tatry natin dito daw. Dito kasi ilang feet to?
Ang hirap din kaya no, maghanap ng ma-interview no, dahil mag-isa ka lang. Ang hirap kaya mag-vlog mag-isa para kang tanga.
Ang malalim ah. Try natin. Init, grabe. Ay, hindi. Hanggang ano lang. Grabe init dito.
Yun na nga mga tol, no? Medyo nakikiramdam pa ako dito. Hindi ko alam kung sino lalapitan ko at nakakahiya din naman itong pinagagawa ko. <laughs> Sa dami ng tao nakatingin sa akin, nauunahan tuloy ko ng hiya.
Dami yung tao. Si ate. Ito na lang yung dalawang gwapo. Taga saan kayo, kuya? Pwede kayo mag-video ha? Taga saan kayo?
Ah, sa Tubigan po
Ah, Antipolo rin doon, no? Polo. Pa Panubigan?
Tubigan.
Ah, Tubigan, oo.
Sa ano, malapit sa Paddy's Point.
Ah, pa ah, pa, this point.
Sa malapit sa Paddy's Point.
Sige, shoutout sa inyo. Mga tol.
Pwede tayong ano, pwede tayong mambabae doon.
<laughs> Oh, talaga?
Tayo mambabae doon.
Maraming babae doon. Ayun ha, mga nanonood dyan. Ha? May natimbre na dito. <laughs> Thank you, thank you. Hmm, tinignan ko lang kung mainit, mainit nga tubig.
Kami parang puro ihi.
Parang puro, <laughs> puro ihi na daw. <laughs> Thank you, sir.
Real talk yan mga tol na maraming umiihi dyan sa swimming pool, no? Hindi maiwasan yan pero nilalabanan na lang yan ng napakaraming chlorine na nilalagay at amoy na amoy mo yan mga tol. Kita nyo naman sa dami ng tao na yan, di ba? Buti na lang mga tol, no? Napaka ligamgam ng tubig dito, no? Sarap maligo, sarap mababad, nakaka-relax sa katawan mga tol.
Pag gusto mo magpamasahe dito, ayan. Tingin mo? Pera mo daw, Chloe. Mabait yung anak ko, oh. Pinahiram niya, oh. Ligo tayo, Chloe. Pwede ba tayong ligo? Sabay? Ligo tayong dalawa, oh. Yee! Yee! Masana kami ni Chloe. Ligo kayong dalawa ni Chloe. Chloe, tingin dito. Oh, may kasama ka na? Ay. Shota ako nga pala, oh.
Shota talaga.
Ang laki, oh.
Wow.
Ang laki, oh.
Oh, kalma.
Hindi na makita.
Baby, kalma.
Yan, ganito yun.
Ah! Ay ko, lamig.
Mainit dito. Doon mas mainit.
Mas, ah, mainit dito kasi pambata.
Hindi lahat ng pool mainit.
Lahat daw ng pool mainit. Oh.
Maligamgam.
Ligam-gam nga.
Nakarating na kami hanggang dulo ni Chloe doon eh. May slides doon pambata.
Oo. Oo.
Two feet to three feet.
Two feet to three feet.
Pero maligamgam din. Dito sobrang mainit-init.
Dito sarap dito maligo, oh. Maligamgam talaga mga tol. Oh.
Doon mainit.
Oh, yay! Upo na, upo na. Ay, naku, yung anak mong marunong na sa buhay, hindi mo na makasama. Oh, ayan oh, sexy oh. Oh. Upo daw siya. Oh.
Upo-upo kami.
Upo, upo. Sarap buhay. Uy, laki oh.
Let's go! Tuloy pa tayo mga tol, no? Tapusin nyo yung buong video. Maghahanap pa tayo ng mga interview dito. Kapala na lang ng mukha mga tol, no? Dapat talaga may makausap tayo rito mga tol. At dahil nga sa laki ng resorts na to, no? Hindi tayo masisiro mga tol. Eto, kausapin natin tong dalawang to.
Mainit din dito, ano? Ito yung kagandahan dito sa, ano to pangalan nito? Fortune, Fortune Park? Hindi kasi masyadong pangit. Oo. Linaw, no? Ay. Shout out sa, ano, couple, no? <laughs> Shout out sa, ano, couple, no? <laughs> Ay, malalim! Dito kayo maliwanag.
Wow, ang sweet naman. Congrats sa inyong dalawa mga tol. You know, tuloy pa tayo mga tol, no? Konti na lang tatapusin na natin to. Alas dos na ng madaling araw pero buhay na buhay pa yung mga tao dito mga tol. At ibibida ko sa inyo na napakaganda ng C R dito. Napakalinis, highly recommended talaga itong lugar na to mga tol.
Ha?
Camera?
Oh, camera yan.
Vlogger ka?
Oh, anong shout, may shoutout ka ba? Pogi mo, kuya.
Opo, ika.
Taga saan ka ba?
Ano po ako, Mandaluyong.
Mandaluyong? Marami kayo nandito? Anong pangalan mo? Luis. Baka may gusto kang batiin, ha? Ano mo ha?
Ako pinamamaganda kong mama.
Mama? Ah, ang ganda nga. <laughs> Shoutout ka ng pinaka, yung gwapo niyong anak, pinakamaganda niya raw mama. <laughs>
Shout out sa Temple Street.
Taga saan yan?
Ah, Temple Street, hood po yan. Hood, mga ano yan, mga team.
Ah, team.
Hood yun, kuya, hood.
Eh, maraming salamat mga tol, no? Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa iyo, Raven. Uh, subscribe mga kayo mga tol. At pakipollow na rin ako sa Facebook. Yun, salamat.
Kapatid niya yung babae? <laughs> Luis. Ito si Luis eh. Ito lang kilala ko eh. <laughs> Nag-shoutout na eh. Oh, ha? Pogi oh. Ano-ano mo yan? Ah, kapatid kaya pala. Takot sa'yo. <laughs> Sana may nagtatago dito oh. <laughs> Ay, kita. Ayan oh. Nagtatago oh. <laughs> Camera lang yan ba? Ay, camera. One, two. Ayan oh. Liwanag, no? Dito maliwanag.